Okay. Good P M mga idol. Art Bonsai nagbabalik. So ito ay isang puno ng kamuning at ito ay hunted ni Brian Cese Feliciano at ni Jay Feliciano. Sila po ay magkapatid. So ito yung tinuturo namin na kung mag-hunting tayo ng isang material, eh kinakailangan eh yung talagang pili na material, hindi yung basta lang na kukuha lang tayo sa wild at gagawin natin bonsai. So meron po tayo mga tinatawag na talagang magagandang material na kagaya nito, na kung mapapansin nyo, yung ugat niya is paikot. Ayan. Diba? So tapos, ang kagandahan sa kanya, ang daming abang. At mula dito, ang laki ng trongko at biglang liit na siya. So doon pa lang sa materialis na to, so ibig sabihin panalong-panalo na yung nakabili nito dahil tapering na kagad yung ating material at maganda rin ang kanyang ugat. So ito ay binabad na namin sa B one na root enhancer. So pwede naman tayong gumamit mga idol ng mga Hormex, Anaa, Super Thrive. So mas mahal yung Super Thrive pero effective talaga yon. So ito naman ang ginamit namin dito is B one. So yun yung mga root enhancer na ginagamit namin para doon sa pampaugat. At kumbaga yun ay isa, isa na rin vitamin sa puno na galing, tang, galing ng material, gagamitan natin siya ng mga ganong root enhancer. So ito ngayon ay galing doon, binabad namin, hinango namin. So ang ituturo ko sa inyo ngayon ay magtanim ng material doon sa paso. Pero bago natin ito itanim, ang gagawin natin dito ay ganito. So lilinisin natin yung mga ugat na hindi naman kailangan, na hindi naman dapat doble-doble. Meron kasi mga doble-doble ng mga ugat. So, halimbawa ito, Ramdik, lapit ka. Nakita nyo ito, hindi na kailangan yan. Tutukod lang yan sa ugat, ay sa, sa paso, pag kinuha natin. So dapat yan, tanggalin na yan. Ayan, ito rin, tanggalin na rin yan. Ito rin, tanggalin na din to. Ayan, yan yung mga wino-workshop sa ugat na hindi na kailangan. Ayun. Tapos ito, nakita nyo to, meron siyang malaki. Oh. Mas prepare to kaysa dito. So tatanggalin natin yung nasa itaas. So itong gamit kong tools na to is knob cutter. Yung kanina is na uh, concave cutter. Ayun. Tapos ito, ito ngayon ang front ko. Yan ang front ko at siya ay naka-eye poking. So mahaba, paikliin natin yan para mag-split, pumunta sa kabilaan yung magiging susunod na ugat niya, yung secondary roots niya, pupunta dyan. So puputulin natin siya ng maikli. So ang paggamit ng knob cutter, kinakailangan, huwag niyo siyang pipilitin ng malaki. Unti-unti lang. Kasi pagka pinilit niyo siyang kainin yung ganyan yung kalaki, eh pwedeng masira ang ating tools. So unti-unti lang.
So yung kamuning na to, uh, wala akong alaga na ganito dahil hindi ako kabi sa kamuning. Pero tatry natin dahil binili ng ating kliyente. Magta-try ulit tayo. Ang papansin nyo, pinuputol ko yung mga ugat kasi masyado mahaba. Mga tuwid na kinakailangan maging proportion siya sa laki nito. So ito ay medium size ha. Pag kasi hindi natin workshop yung ugat natin, hindi natin maitatama yung paso nito pagdating ng panahon. Kaya umpisa pa lang dapat tama na yung ugat. Isa to sa magandang material, kamuning tulis, slow grower. Basta mga slow grower, Podocarpus, Bantolinaw, kamuning tulis, basta yung mga slow grower, magaganda yan. Habang tumatagal ang paggawa dyan, mas lalong gumaganda siya. Iwasan nyo mabasag yung mga ugat kasi pagka nag-split yan, pwede yan mabulok.
Sobrang tigas talaga ng kahoy na to. So mapapansin nyo, bakit ganyan ako kaikli gumawa ng primary roots? Kasi binabalanse ko lang din niya kung ano yung laki nito at magiging haba ng primary niya. Ganun lang din ang magiging haba ng aking primary roots. So kumbaga proportion siya. Balance. Oh, tapos ito na. Na-workshop na natin yung ugat. Tapos i-workshop na ugat, doon naman tayo sa taas. Ayan. So ito yung tinuturo ko na Yamadori tayo pero na dadalhin natin sa basic yung mga branches niya. So example, so ito yung front natin. Ito yung halimbawa first branch niya kung sakali first branch ha. So ayan. Ito ngayon ay papunta ng four o'clock. So ito ngayon yung isa, papunta ngayon ng eight o'clock. So ayan. So ito yung apex natin at gagawa tayo dito ng one o'clock, ay eleven o'clock at saka one o'clock. So yun. So yun yung sinasabi ko sa basic, kinakailangan, ay sa Yamadori, kinakailangan malaman, matukoy pa rin natin at malaman natin kung ano yung mismong guide para maging maayos yung ating branches. So dito sa ginawa kong workshop na to, sa mga masasela na puno, hindi ako nagsasagad ng putol. O, ganito, okay to, mahaba. Mahaba siya. So hindi agad nakasagad ng putol dahil maselan yung puno. So hintayin ko muna siyang mabuhay at malakas na, kung pwede na siyang i-workshop uli, doon ko siya i-atras at magpe-first layout ako. So ayan mga idol, at ito itatanim na natin. Uh, ay hindi, sorry, ito pa pala. Kaya ko nakuha ang front yan dahil yung kanyang apex ay nakabaw sa inyo. So ayan, kung titingnan nyo, ayan, ayan siya. Nakita nyo, nakabaw siya papunta dito. So ayan ngayon yung front ko. So, merong isang problema dahil ito tuwid, sumabay. So, hindi muna natin gagawin, gagalawin yan. Sabi ko nga, bubuhayin muna natin yung puno. Kapag ka buhay na siya at may sumupling dito, pwede natin ibaba ito para ito yung mismo maging main, hindi ito. So, ayun. Dumako na tayo ngayon sa ating medium na gagamitin at magmi-mix tayo. So, ito, try lang na to na pagtatanim ng kamuning. So, ito mga idol, ito na yung na-mix ko na, na medium na gagamitin natin sa ating kamuning. So, tatlo yung nilagay ko sa kanya. So, ito, lapit ka, Romnick. Ito yung granules na river sand. So, walang pino yan. So, kaya natin hiniwalay yung pino kasi sobrang dami ng pino. Ginawa muna natin granules. Pagkatapos ginamit yung granules, ito naman yung pino na binistay pa ng pinong-pino. So, ito yung S one din na pino. Ang ginawa ko dito ngayon ay isasa-, sinama ko dito. So, ang mixture ko dito ay four is to one. So, apat na granules at isa ng pino at nagsama ako nitong vermicast na organic. Okay. Tapos, ito ay one kilo. Kumuha lang ako ng one fourth sa kanya at hinalo ko dito. Ito mga idol, ha, uh, try lang tong medium natin na gagamitin. Uh, ito naman i-update ko sa inyo kung mabubuhay natin. So, dito sa medium na to. Haluin lang natin mabuti bago tayo magripat. Okay, tapos balik tayo dito. Sa materyales, huwag tayong maglalagay ng sealant sa mga ugat. Lalo dun sa mga yung talagang gamit na sealant pang bonsai, ha. Kasi ako nagkaroon ako ng experience. Yung mga sugat na yan na pinagputulan, nilagyan ko ng sealant. Kaya pala hindi ko mabuhay yung materyales, ang bilis maghilom. Ang bilis maghilom ng mga sugat gawa ng sealant. So, hindi siya ngayon nagkaroon ng ugat gawa nung sinarahan ko yung mga sugat. Kaya ang ginagawa ko pagka ganyan, hindi na ako naglalagay ng sealant. Ang nilalagay ko lang ng sealant, itong mga taas na to, yung mga pinagputulan sa taas. So, yun lang, magtatanim tayo mga idol. So, ito yung gagamitin natin paso. Tapos, naglagay tayo ng pang-anchor niya na three millimeter na wire. So, ayan. Tapos, yung butas. Ito talaga yung butas ng paso. Hindi na tayo maglalagay ng screen dyan kasi meron na siyang ganyan na design. Ayan. Hintayin lang natin yung pang-ilalim niya. So, ito na ngayon yung pang-ilalim natin. So, ito yung tinatawag na gamais na pumice. So, ayan. Naglagay tayo dito sa ilalim para sa drainage niya. Ang dami niyan ay one fourth lang ng taas nito. So, ayan. Kung halimbawa ito ay one hundred, so twenty-five percent ang nilagay ko. Pagkatapos, sasapnan na natin ito.
So ito na yung minix natin na buhangin. Tapos, lagyan natin yung materyales. Binabad natin sa B one. So, itatayo na natin siya. So, walang kasong ilubog ng maayo, ng muna ng ganyan yan. Kasi materyales pa lang naman, kailangan niya ng moisture para <clears throat> mabuhay natin yung puno. So, ilubog muna natin yung kanyang nebari, yung kanyang base. Ayan. So, ayan, lagi kong inuulit, bakit, bakit ang ginagamit ko is granules. Isang magandang pamamaraan yun na pag nagdilig tayo, hindi ka agad nag-i-stack ang tubig. So, bumababa ka agad. Walang kaso magdilig tayo na magdilig. Ang mahalaga, huwag tayo mabulakan ng ugat. Grabe, napakainit sa earth. Ngayon, hindi ko muna, hindi ko muna i-anchor yan hanggat di nadidilig. Kinakailangan madilig muna yan bago natin i-anchor. Dapat siksik na siksik yung lupa bago tayo mag-anchor. Ayun mga idol, magdidilig muna tayo. <clears throat> Dapat siksik na siksik yung lupa bago natin i-anchor. Kasi pag di natin yan siniksik, ang mangyayari, mag-a-anchor ka kagad, gagalaw yung puno. So nakita nyo yung baba ng tubig, di ba? Ngayon, kung mabuhay na siya after one year, kung magdidilig tayo ng fertilizer, hindi masusunog ang ating ugat gawa ng fast drainage tayo. So itong ginagamit kong pandilig, iyan yung pinagbabaran na may B one. After madilig, siksik, bababa pa yan.
So, ginawa natin yan, mawawala ng air pocket yan. Tapos, dilig uli. Ayan, ayan, nadilig na natin siya. Dito pa lang, pag ginagalaw natin niya, walang galaw. Kasi, pag dinilig natin yung lupa, ang nangyari sa kanya, yung tubig, pag bumaba, hinahabol ng lupa. Kung saan may air pocket, doon pupunta yung, yung tubig, tsaka yung lupa. Kaya siya nasisiksik, siksik na siksik. Ngayong masiksik, nasiksik na siya, pwede na tayo mag-anchor. So, itong dalawa magkasama. Ayan, after na masikipan yung isa, ito naman. So, pansin nyo, di ba? Siniksik na ng lupa, hindi siya gumalaw. Lalo na dahil naka-anchor na siya. Lalo itong hindi gagalaw. Yan yung pinakamahalaga sa material na dapat. Yung material natin hindi gumagalaw. Ayan, mga idol. Walang galaw yung materialis natin. Kahit buhatin nyo ng ganyan yan, walang magiging galaw yan, di ba? So, tapos, dilig uli. Kasi yung hinatak nating wire, gumalaw yung ugat, ay yung lupa. So, nabuhaghag para masiksik uli siya. So, tapos natin siyang i-anchor, itanim, dinilig na, siksik na siya. So, gagamit ngayon tayo ng three one dressing na cut paste. So, lahat ngayon ng sugat, lalagyan natin. Dapat malagyan lahat dyan.
Sarap magtanim ng materyales. Ayan mga idol, nalagyan na natin ng cut paste ang ating material. Ngayon, ang gagawin lang natin dyan ay ito ay ilalagay lang natin dyan sa morning sun na area. Huwag yung tanghali, ah, morning sun, mas maganda sa kanya. So, sabihin natin seven thirty, eight hanggang eight thirty pwede. Pero yung mga naglalaro ng mga nine papataas, hindi na sa kanya goods yun kasi sobrang init. Kaya sunugin yung mga dinidevelop natin mga roots o uh, mga shoots kung sakali. So ayun mga idol, ito ngayong material na ito ay hintayin natin yung mga susunod na mangyayari. Uh, hopefully mabuhay yung material para mai-update ko kayo ng mai-update dito sa Kamuning Tulis natin. Yun lang mga idol. Maraming maraming salamat po. God bless.